Magandang araw po, Doc Willie ito. Meron akong mahalagang tips. Paggising sa umaga, gawin nyo tong apat na bagay. Napakahalaga para hindi magkasakit, hindi mag-collapse. Number 1, syempre paggising mo sa umaga, dilat-dilat ka pa, antok-antok ka pa, huwag agad tatayo. Okay? Huwag agad tatayo. Upo muna. At least siguro mga 1 minute, upo muna. Kasi sigurado ako tulog pa yung paa mo, tulog pa yung utak mo. Pag tumayo ka bigla, ang dami nagko-collapse. Collapse, bagsak, tama ang ulo. So, upo muna, 1 minute. At pwede hinga-hinga muna malalim. Tapos, second, pag nakaupo ka na, ikot-ikutin mo na yung ulo, ganyan. Mga 5 beses kaliwa. Dahan-dahan lang. 5. Tapos, sa kanan, gawin mo rin 5. Pwede dalawa-dalawa. Yan. Kasi pag bagong gising tayo, masikip yan. Siyempre, natulog ka, nakaganyan, masikip. Kaya baka mas stiff neck ka eh. Kaya ikot-ikot mo na konti. Yan, luwag-luwag mo muna. Pagising, dahan-dahan lang. Konting taas, konting baba, luwag-luwag. Konting luwag sa shoulder. Yan, 1 minute, nakaupo. Okay, pikit-pikit, may muta pa. So, pag nakaupo ka na, bago ka tatayo. Okay? Pag tumayo ka na sa umaga, I'm sure pupunta ka sa banyo. Sa mga lalaki, babae, kahit sa mga lalaki, mas gusto ko kung iihi kayo, kung pwede, upo na lang kayo sa inidoro. Okay? Bakit gusto ko nakaupo kayo? Kasi sa mga lalaki, lalo na yung bagong gising, may tinatawag na micturition syncope. Ang ibig sabihin namin tong doktor, micturition, umiihi, syncope, nag-collapse. Yung unang labas ng ihi, parang may reflex yan eh. Yung iba, bumabagsak blood pressure. Tumatama yung ulo. Pagising nila, yung ipin nila tanggal na, yung ito may bukol na, yung mukha nila nandun na sa semento. Yan ang tinatawag. Pag nakatayo, umiihi, pwede mag-collapse. Parang mahilo-hilo ka. Kaya sa mga lalaki, advice ko, kahit umiihi, upo na lang sa inidoro. Bagong gising eh, relax muna. At tapos dito nga, pagigising na kayo sa umaga, ang tip ko nga, dahil dehydrated kayo sa buong araw. Buong gabi pala, buong gabi, hindi ka uminom ng tubig. So, madilaw ang ihi mo, medyo dry ka, dehydrated. Iinom tayo pag gising sa umaga ng mga, kung gusto mo, kalahating basong tubig. Okay? Pwedeng kalahating basong tubig o kung kaya mo, isang basong tubig. So, 1 glass of water, wag yung malamig, maligamgam lang, para at least ma-hydrate ka na, para yung susunod na ihi mo malinaw na. Bakit mo kailangan uminom ng tubig? Napakahalaga para dito sa mga acid. Buong gabi, nag-acid yan tiyan mo, di ba? Umakyat dito, ang lapot ng laway. Tubig. Para yung tiyan mo may laman, tubig din.
Dehydrated ka, baka masira kidneys mo, tubig din. So yan yung mga 4 na tips na kailangan nyo gawin na. Dahan-dahan, ulitin ko, dahan-dahan pag-upo, konting galaw-galaw, tapos dahan-dahan ng tayo, pwede humawak, mas maganda may ilaw para hindi kayo matumba. Pag CCR, kahit lalaki, nakaupo lang para hindi mag-collapse. And uminom ng kalahati isang basong tubig. Napakaganda po niyan. And syempre, <laughs> bago pumasok, dapat maghihilamos at hilamos at tatanggalin ang muta. Okay, last tip na yon. Hilamos, tanggalin ang muta. Pag hindi mo tatanggalin ang muta, <laughs> magkakakuliti tayo. Okay, so God bless po. Pampaganda rin yung hilamos. Sa hilamos, pwedeng cold water. Kung gusto, may eye bags, cold water, malamig. O ice, o pipino, pwede yan. So, cold water, sabon, tingnan nyo, mas gaganda kayo pag naghilamos kayo. So, God bless po. Paki-like, paki-share para matuto ang ating kababayan. At ligtas po kayo. God